Ayun! May maganda akong nakikitang decorations. Mapuntahan nga at makapag-pictures at video. Ayan, ang dami nagpapakuha dito ngayon. Ang ganda-ganda, napakamakulay ng mga bulaklak at mga dahon. Ayan, naglalaki ang mga bulaklak. Ang ganda ng pagkaka-decorate nila dito. Kaya masarap magpa-pictures at mag-video dito. Ayan, may malaking kulay pink na bulaklak. At doon sa taas, may malaking ibong pipit na kinukuha niya ang tamis ng bulaklak. Ayan, iba't ibang kulay ng mga bulaklak dito. Kala mo naman, parang totoo talaga. Pero mga plastic lang yan, synthetic. At ayan na nga, iba't ibang, ayan, ako, hi! Wala, nauntog pa ako dyan sa akin. Sa malaking bulaklak na pink. Ayan, buhay na buhay ang kulay ng mga decorations, mga bulaklak. May kulay pink, may kulay white, may kulay yellow, orange. At lahat na ata ng kulay meron. Pati yung mga dahon niya, iba't ibang klase ng kulay. Napakasarap magpa-pictures dito. Mamaya, sasayaw-sayaw tayo dyan para makapag-video tayo. Ayan, nagpapapicture na ako niyan. At ayan, syempre, hawak-hawak sa mga designs. At mamaya, sigurado, marami ng tao maglalabasan dito at magpapapicture.